Sa unang pagkakataon, binisita ni Congressman Erwin Tulfo ang lungsod ng San Jose del Monte sa muling paglulunsad ng Sustainable Livelihood Program sa inisyatibo ng lokal na pamahalaan, katuwang ang DSWD upang maipamahagi ang tulong pinansyal sa higit 300 benepisyaryong nais magkaroon ng pangkabuhayan itong Huwebes, August 8 sa City Covered Court. Ayon sa mambabatas, mapalad ang lungsod sa malasakit na binibigay ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur Robes at Congresswoman Florida Robes sa mga San Joseño upang maibaba ang programa na makakatulong sa pag-angat ng bawat mamamayan.
Naghanap po siya na makakatulong sa inyo dito, sa national government, sa Congress, through Congresswoman Robes, para maibaba itong mga proyekto ng gobyerno. Ito rin po yung pangako ng Pangulo na walang maiiwan.
Si Nanay Melody nabigyan ng bagong pag-asa dahil nagkaroon na siya ng puhunan sa kanyang negosyong gulayan.
Magninegosyo po para sa gulayan po.
Pinapangako naman ng tanggapan ng DSWD o Department of Social Welfare and Development na patuloy silang makikipagtulungan sa lokal na pamahalaan para matugunan ang pangangailangan ng bawat mamamayan.
Umasa po kayo ng inyong pong DSWD ay lagi pong nandito po sa inyong tabi, sa lahat po ng pangangailangan ninyo. Sisigurado pong kayo po ay matutulungan upang hindi po tayo bumalik sa kahirapan.
Kasabay nito, higit 3,000 senior citizen ng lungsod mula sa District 1 at District 2 ang nakatanggap ng social pension payout itong Huwebes at Biyernes sa City Sports Complex.
Malaki po siyang tulong sa amin mga senior. Kasi malapit siya sa amin eh, sa mga senior eh. Kaya kami matanda na, di ba, halos wala ng pakinabang. Pero para sa kanya, gold kami.
Malaking malaking pasasalamat sa mga ginagawa niya.
Patuloy namang niyayakap ng AKAP o Ayuda para sa Kapos ang Kita Program ang higit 1,000 mga San Joseño mula sa iba't ibang kasapi ng komunidad.
Ang negosyo ko kasi lutong ulam, almusal, dagdag puhunan po ang naibigay po sa akin.
Dagdag puhunan sa akin, munting sari-sari store. Maraming maraming salamat po, Congressman Ate Risa and Mayor Robes, sa pagsasakatuparan ng aming mga munting kahilingan.
Para kay Mayor Arthur B. Robes, sa ganitong paraan daw mas kailangan ng bawat San Joseño ng alalay at tulong mula sa pamahalaang lungsod, lalo na sa katatapos na kalamidad.
Napakalaking bagay doon sa ating mga kababayan, lalo na yung katatapos nating bagyo, katatapos na ulan, na may mga nabaha, nawala ng trabaho. At least itong mga ganitong programa ay karagdagang tulong pansamantala doon sa ating mga nawala ng trabaho at hindi nakapagtrabaho for a time.
Mapamatanda man o kahit sinong miyembro ng komunidad, patuloy na niyayakap, tinutulungan at inaalagaan ng iba't ibang programa ng lokal na pamahalaan at ang tanggapan ng Atin ng Bayan. Yan ang alagang ramdam ng bawat pamilyang San Joseño, hatid ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes. Para sa Balitang San Joseño, ako si RM Oblianda, Public Information Office.